So ayan guys, oh. Nagtry kami maka ano pa kami, makakuha pa kami ng ano, ng laman dito sa bulok. Ano na siya guys, lasang marang na siya sa lambot. Tamis sobra. Sarap. Ang tamis. Pwede pa to, Papa?
Ha?
Pwede pa to. Mapipilian pa. Mapilian pa.
Pwede pa na? Ha?
Ang tamis. Bilo-bilo is waving.
Ito, pati
Yan, hinog yun pa. Go. Kaso paano natin makuha? Hangol ka ko sa langka ba? <laughs> Sarap. Gawa kang panungkit pa. Sarap guys. Yummy ba? Yummy ba sa langka? Guys, gagawa na lang kami ng panungkit para masungkit namin. Ilan yan guys, oh, temo nagkalat yung mga bulok na langka, oh. Ang dami. May gumulong pa doon. Nako, ayokong kunin. Ha?